Medyo busy tayo bukas. Pinunasan niya na daw. Yan. Sabi ko, mag-refill na ng mga yan, soft drinks para yelo na lang ilalagay bukas. Para silang ano, itik. Para kayong mga itik eh. Na, para kayong itik. Kung saan abutin, doon. Ganun ba? Na. Yan, isang magandang buhay. Tayo po ay pupunta sa ating mga manok at meron tayong magpi-pick up ng lechon. Nasobrahan ata yung molasses. Sabi ko, bawas-bawasan niyo yung molasses. Mukhang sunog tuloy. <laughs> So, ayun, pampakulay. Mamaya mag-aabang tayo ng ibon. Busy. <laughs> So, silipin natin tong mga manok. Ito pong ating mga manok ay parang mga itik. Dahil, ayan, may mga itlog nila ay kung saan-saan lang. Parang itik. So, hindi, malamang hindi natin expect na dito. Kung saan po sila abutan ay doon. Kahapon, ilan ba yung pinulot ko? Apat. Apat pong itlog. Medyo na-disturb yan ng pangingitlog dahil na iba yung environment. Medyo stress. So, antay tayo ng mga 1 week. Busog naman sila, oh. Ayan yung pagkain. Kailangan nila ng grass. Pero sa bagay, ito galing sa kulungan to eh. Kaya lang doon po kasi may mga special ano yan, may mga special feed yan na hindi mo mabibili sa poultry supply. May mga sarili po silang halo na napakataas ang protein. Kagaya po nung naandito kami, minsan may inaalok sa amin na ano, mga ano na, binibigay na lang, sobra na. Kunyari na harvest na yung mga sobrang feeds. So, ayun. Nakakakuha kami nun. Mataas po ang protina. Kaya, yun. Maganda din ipakain sa baboy. Si Kuya Kulot, meron daw nabibili. So, nakukuha niya ata ng 1,000 o 1,1. Sabi ko, pasabay naman ako pagka <laughs> nag-deliver ka ng baboy. Kahit tubuan mo na ng 200. Kasi, ito 1,600 na tong Integra eh. So, at least itong pagkain po nila eh, yun, napakataas ang protina. Talagang maingingitlog. Wala pa tayo nakuhang itlog ah.
So bala ko pagka may time, ngunguha kami ng ipa. Pwede nating ipakalat dito sa ano, beddings niya. Kalat natin dito para may kinakaykay po yung mga manok. At the same time, may activity sila, di ba? Hindi sila naiinip. Yung mga darag natin, ang gaganda oh. Sayang to. Pero wala na tayong magagawa dyan. Kailangan natin tanggalin din. May mga sisiw na ano. <laughs> Bagay, wala na yung nangangain. Baka dumami naman yan. Wala na yung nangangain ng itlog eh. Kaya lang hindi dumami yan dahil may kumakain po ng itlog yung mga parawakan. So ayan yung order po kanina sa Malabon. Baka ganito din ang kulay ng baboy. Medyo dark ng konti. Sabi ko nga bawasan kasi dapat makuha natin yung pagka-red lang na ano. Medyo marami malakas daw. Kasi yung problema natin sa molasses, hindi consistent. Minsan may mabibili ka kahit meron silang measurement dyan, eh minsan concentrated yung molasses na makukuha, mas dark siya. So kaya nga sabi ko sa kanila, pag once na nakita ninyo, adjust na kaagad, bawas na ng magdagdag na ng tubig para hindi naman mangitim. Yung coke ganun din, pag naglagay kayo ng coke, dapat ano lang, mas gusto ko yung 50% or 75% coke. Babawasan ninyo yung isang ano bote ng 25%, tapos palitan nyo ng tubig. Linis moment na naman tayo para bukas. Ayan, bukas po ay naka-reserve na po ito. Dalawa plus ito plus yung mga walk-ins. Kaya medyo expect natin busy tayo. Wala pa si Rizal. Pero baka pumasok na kasi nailibing na po yung ano. Baka nagbawi lang sa tulog yun. Tapos ito sabi ko, maganda rin makapaggawa pa ng isa. Ito oh. <laughs> Ang dami din pong <laughs> yung iba talagang nag-i-enjoy dito na kumain dito. Ayan, nililinis naman po yan pagka ano, marami lang talagang dahon. Mga bata oh. <laughs> Dati ang galing kong gumawa nito. Hahasain mo pa ito tapos may butas. Tapos ginaganon. Maanuhan. Pa putulan ng tali. So kung dito, saan ang pwedeng isa, no? Wala naman. Pwedeng paglagyan.
Merong inaano si Kafarmer Rudolph na ano eh, nabasa ko kanina na nag-aalaga mismo ng baboy. Eh, yung problema naman, sabi ko sa kanya, yung iba kasi overpriced naman magbenta. Porket alam nilang may shortage, talagang tinataas ng husto. So, yun ang ano natin, concern. Parang ayaw na ibenta. So, ayan na po yung nag-pick up ng ating lechon at going to Binalonan. Grabe ang hub, ang layo pa po. So, ayan, thank you, thank you. At ako naman ay bababa. Pero babalik tayo dito kasi maglilinis. Checkin na rin natin yung ano, para yung mga magre-refill. Kasi medyo ilang ano na po kaming binubulaga. <laughs> Kaya sabi ko hindi na to ano, hindi na to kumbaga normal. So hopefully no, na ngayong Sabado ay ganun ulit tayo ka-busy. So medyo ano naman tayo, nagkatay na ako ng isang malaking baboy, pangpaksiw, pangsigang, pangsisig. So napakasarap mga ka-farmer. Ayan, nabuena mano ni ka-farmer Jonathan de Belen. So ayan, babalikan natin para ayan, malinis na naman, nakapagwalis na. So okay naman na. Ay, aking anak. Oh, oh, choy, choy, choy. Ay, choy, choy, choy. Teka, ay, yung aking motor ay aanuhin na natin. At ako naman ay pupunta ng Kalapati. Mag-aabang tayo. 139 kilometers. 9 birds. Tingnan natin kung may makauwi. So, ayan mga ka-farmer, balik tayo sa ating lechonan. Silipin natin yung ating setup doon. Sabi ko kay Joms, mag ano na siya. Ano ba ito? Nahawa tuloy ako kay Rowan pag nakakita ako ng sapot. So ayun. Welcome home pala. Welcome home. Welcome to the Philippines. Balikbayan. Tita Susan Laconico and Tito Luis. One of these days makikita po natin sila. Sana meron tayong maihaing matamis na papaya. <laughs> Kailan kaya sina Tita pupunta? So tanong natin. At eto, si Papa Yam, ayun na oh. Malinis naman na yung ating driveway. Yung mga malalaki kasi nating papaya, hindi pa nagpapakita ng sign na pahinog na sila. So alanganin pa pong pitasin yan kasi wala pa silang dilaw.
Oh, yun po ang sign na dapat may dilaw na. Ibig sabihin, talagang ano na sila. Lalo na kung medyo mapapadilaw mo pa sa puno ng kaunti. Ayun. So ito daw kailangan ni antibiotic ng konti, mga farmer. Ilang araw kasi for protection na rin itong ating mga manok. Pero titingnan natin kung may mga itlog. Mukhang na-stress sila, umurong ang itlog. Dahil first time makawala. Tingnan natin yun doon kung may mga itlog sila dito. Ayan, isa. Ayan, isa, dalawa, tatlo. Oho. Oho, ilan ba yan? Apat na ba? Isa, dalawa, tatlo. Lalaki talaga ng itlog nila. I-ferment din natin sila ng ano. I-ferment tayo ng malunggay, etc. Para makita natin kung talagang effective. Para naman. Tapos dito, Ato V. Papalitan natin yung mga drinker na yan. Ililipat ko doon sa gitna. Mag-iigib na lang pag papainom ano. So, ayun. Ang ating ano, may mga bata na naman. Checkin natin, dapat malinis na ito, mga CR. Dapat ready na ito eh. Kasi ano na eh. Diba? Mga ipot ng putiki na yan. Dapat eh nilinis na natin. <laughs> Para naman ano na, ang lamok. May pang-spray na tayo dyan. Pamatay lamok. Oh, ba't barado? Anong nangyari? Medyo barado ng kaunti ah. Walis-walisan natin. Kasi para bukas si Saysay hindi nag-ano. Mapagod ah. Na, ito malinis. Ayan, lininis na rin po nila. Yan. Hopefully si Rizal bukas ay makapasok na. Dexter, sana pumasok din. Medyo busy tayo bukas. Kung yung driveway mga semento papunta dito, Papayam, tapos ito, mas makapal na graba, pwede na. Wala nang ganong alikabok ano.
Ano po kasi?
Makapal na graba naman eh.
Ha?
Medyo makapal na graba, pangit din. Dumudulas lang yung ano.
O yung sasakyan, ano po, no? Yun din ang problema sa makapal na graba. Tama. Ayan, nilinis na rin ni Kongkong daw yan. Nakapunas na. Naka-ready na. Ayan, oh. Nakababa na yung mga lamesa. Pinunasan niya na daw. Yan. Sabi ko, mag-refill na ng mga yan, soft drinks para yelo na lang ilalagay bukas. Yelo tubig. Malamig na yan. Set up na tayo. May pito tayong order na lechon bukas. Hindi ko na tinawagan si Tatay Feli kasi meron na daw siyang pa 20 kilos. Sabi ko, Tay, just in case lang, pero hindi ko na inistorbo. Meron naman tayong ano dyan. Itong mga pa-order natin eh talagang halos walang kita na ito. Basta importante makaraos lang muna tayo. Ayoko na rin naman po magtaas ng magtaas ng presyo. Hayaan na natin. Basta hindi nalulugi. Sabi nga ni Bebe, eh kumuha ka na ng baboy kahit mahal. Basta importante hindi tayo malugi. Eh may mga nakalista na, sabi niya. So, ayun. Buti na lang meron. Tapos meron tayong ano, merong pinakilala si Kafarmer Rudolph. Baka makatulong din po sa atin. Mga native naman yung ano, Florida Blanca daw. So, tingnan na lang natin. Direct naman siya. Kaya medyo baka makamura tayo ng kaunti doon. Mahirap kasi yung ano, yung pasa-pasa. Sina Danilo, syempre hindi mo rin masisi. Isipin niyo po, minsan 3 araw sila doon. Syempre, 'di ba yung tirahan nila, minsan sa dagat na lang daw sila natutulog. Pero syempre, yung nagre-rent din sila doon ng cottage, 'di ba? So, tapos yung bayad niya sa tao niya, 3 araw. Yung mga ahente, binabayaran pa nila yon. Yung mga, ang tawag nila doon eh, locator. <laughs> Yung mga term na ginagamit. Yung locator ko pare, hinihintay ko pa. Yun yung naglo-locate ng baboy sa mga bawat area. So, maano po, marami din ang dinadaanan ng baboy. Kaya minsan hindi ka na din naiintindihan mo rin yung hirap nila, no? Kagaya nung isang, kailan ba yun? Yung last na dala niya sa akin na baboy, pare, nandito kami sa Botolan, sumabog yung radiator. Naku po, patay. So, nagpa-rescue pa siya. Sinundo ng isa na namang sasakyan. Tapos nilipat yung mga baboy. Hindi na nga siya nakasama. Kasi binantayan niya din po yung sasakyan niya na maayos din. So, ganun po kahirap din ang trabaho nila.
Si Naynay na andoon. Naglalaro. Oh.
Hayaan mo muna si ate mo. Sige. Ikaw, G, pag nauntog niyan kayo dyan. Yan na si Natnan. Eh, may papakyatan sa karan, di ba? Eh, may papakyatan. O talaga, G. Ay, nako. Huwag ka muna nga dyan. Paano kayo basahan?
<laughs> Tapon na ta. Ay. Ayun na. Tuko. Ayun, oh. So, ano pa ba ang mga kulang? Wala kasi si Bebe. May mga kulang-kulang pa po na ano eh. Tissue. Patay tayo. Hahanap pa ng tissue. Eh, ewan ko kung nakabili. Halos ubos po lahat. Pero at least wake up call para <laughs> ano na rin, makapag refill. Big time refill. Malakas ang ano, alikabok pagka malakas yung alikabok, pag malakas ang hangin, ano pa yan? Dito kasi amihan eh, pag ano. Dapat talaga. Eh, bukas tuyo na naman to. Hindi naman. Medyo basa-basa ng konti. Ano na ni Papa yang binasa niya na. Ala nang gaanong alikabok. Sarap maging bata talaga. Si Rowan ngayon nahihilig sa long sleeve. Ayaw niya ngayon ng hindi long sleeve. Ewan ko ba bakit ganun. Nag-aaway sila ng maglola niya. Yung lola niya, si Lola Beth. Nag-aaway sila sa dahil ayaw niyang magsuot ng t-shirt o sando. Gusto niya puro long sleeve lang. Kaya lagi po yan naka long sleeve ngayon. Yan ang gusto niya ngayon, long sleeve.
Anong ginagawa ni Jomar? Ah. Ayan, silipin natin yung ating mga manokis, mga farmer. Kailangan ko maglagay ng antibiotic talaga. Kasi daw, syempre, iba yung bakterya dito eh. So tatlo pa lang ang nakikita ko, apat. Apat. Dito wala siguro. Wala siguro mangingitlog dito. Walang mangingitlog dito. Doon sa kabila. Oh, mayroong natulog na. Apat. Kasi mahirap to eh. Mahirap yukuin eh. Laki yung tiyan natin eh. Baka may ano eh. Itlog. Mabulukan tayo ng itlog dito. Ayun oh. Isa. Patanggal natin to. Hirap abutin ng itlog. Grabe ang haba. Ang laki pong itlog nito. Oh. Para silang ano, itik. Para kayong mga itik eh. Na. Para kayong itik. Kung saan abutin, doon. Ganun ba? Na. <laughs> Ako namumulot ng, uy, ganda na sapot ah. Lagay ko na sa bulsa ko. Yan. Basta dahan-dahan lang ang lakad. Ayan. Oh. Apat ang nakuha natin. Apat na itlog. Problema sa ganito, hindi natin alam kung matanda na talaga. <clears throat> Kasi yung iba, 1 year lang po nangingitlog, ina-out na nila. Baka mamaya, nagpo-post lang siya, kukuha sa mga ano, kukuha sa mga nag-aalaga na ina-out na din kasi medyo papalitan na ba? Matanda na, ganun. So, ayun. Isa pa pala dito. Bali lima ang nakuha natin ngayon. Lamok ah.
Malaki ng gagamba oh. Gagambang bahay. Linisin natin yan. Hindi sila aggressive kumain. Hindi po sila aggressive sa pagkain. Hindi sila aggressive sa pagkain. Baka busog naman. Ano nga ito? Iba ang ano nila. Maganda ng ating darag oh. Ang gaganda ng darag. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kagaganda. Wala na tayong rooster na original na darag. Mahal din ng rooster ng darag. Nasa mga 1.5 siguro yun. Kung bibili kayo. 1.5, pinakamura na. Na darag po ah, na cock rooster. Ganda oh. Makapanghinayang. Kaya lang kasi gusto dun, kung doon sana sila, lumilipad eh. Yun ang problema eh. Kaya minsan iniisip ko din sana ito, doon ko kaya ilagay kasi malawak yung maanohan nila, makakain mga damo-damo. Kaya lang, parang yun nga ngayon oh, tamo hindi sila sanay sa ano. Subukan natin ang kumuha ng Madre de Agua kung kakainin. Iba nga itong mga manok na to. Hindi sila sanay. Tingnan nyo oh, kung sanay po sila sa free range. Uunahin na kagad, tatakbuhin na po nila yung dahon eh. Pero ititrain pa natin to. Ayan oh. Wala. Tingnan nyo, walang pumansin. Walang pumansin. Bigyan natin to ng mga 3 weeks, 2 to 3 weeks. Tingnan natin yung magiging itlog nila. Oh, ano tong ano niya? Ba't kaganyan ang ano mo? Anong tuka yan meron? Ha? Kakaiba. Nakakakain ka pa? Kakaiba yung tuka mo ah. Nakakakain pa kaya ito? Bagay, buhay pa. <laughs> Maybe. Anong meron ng bibig mo? Reject yan ah. Nadali tayo dun ah.
Reject. Wala, walang pumansin sa Madre de Agua. So, ibig sabihin, talagang totoo nga. Nasa ano to? Poultry setup. Kaya, yun nga, sinasabi ko, yung mga nabibili po ninyo na brown egg na sinasabi, <laughs> organic. Brown egg lang yun, mga ka-farmer. Pero karamihan po ay naka-poultry din. Mahirap maghanap ng talagang sa free range unless na yung farm na pagkukuhanan nyo ng itlog, eh sasabi talagang nakita ninyo na naka free range sila. Gets nyo na? Diba? Nakalagay, brown egg, organic. Pero hindi nyo alam, same din po ng pag-aalaga ng chicken layer na mga puti. Nandun din sila sa kulungan na ano, masikip. Tapos puro feeds din lang ang kinakain. Mga layer mash, ganon. So, hindi mo rin masasabing healthy egg siya, di ba? Brown egg lang. Pero ito, pag nabigyan na natin ng, na-train na natin sila sa greens, na-train natin sa mga super worm natin na sana, di ba? God willing, may pahintulot na makapag-breed din tayo. Mabibigyan natin sila kahit sabihin mo ng 2 cups every day, di ba? Eh, malaking bagay yon sa magiging itlog po nila. May inom naman na sila. So, ayun lang mga ka-farmer. At wala pa oh. Talagang ano pa sila. Tulala pa. Sabi, ang laki naman ng nilalakaran natin dito. Ano to? Wala nang itlog. So ayan ang ating update sa ating mga Dekalb chicken, mga farmer, at hopefully ay wag naman matigok ano. Science. Tatatay ibon na ano to? Kanino to? Sipag naman rumonda nun. Hindi pa pumapasok. Tatlo. Sarap din magkalapate. Lalong lalo na pagka yung nakakapagparonda ka na. Ayun oh, tingnan nyo oh. Malayo oh. Oh, atin yun eh. Tingnan nyo oh. Oh, yun. Oh. Layo na. Bumalik na. Umikot na. Ayun. Oh.
Ayun. Hindi pa sila pumapasok. Pinaglinis ko na lang si Kongkong. Sabi ko kung wala ka naman ang gaanong gagawin, pasuyo na lang. Para mamayang gabi sisilip ako. Sakit ulo ko eh. Ano na lang, vitamins na lang mga ano natin, mga young birds. Hindi ako makalakad ng mabilis kasi may limang itlog sa bulsa ko. <laughs> Nako, may lulutuin pa pala ako, may piprituhin pa akong hasa-hasa. At marami tayong talbos doon sa kabila. Mag-aano tayo, mag asim-asim na sabaw. Ayan. So, ayun, ang ating gagawin pala. So, ayan mga ka-farmer, maraming maraming pong salamat. At Brother Maynard, kaya kumusta na? So, ayan Brother Maynard. Get well soon, brother. Nag-chat sa akin si Owen pala. Check daw kasi napundi nga, sabi niya. Tingnan, bait si Owen, mabait. Sabi ko, tol, keep on vlogging lang at ano, mag-iba ka ng ano ka ako ng konti, content. I-twist mo ng kaunti. Pero naandun pa rin naman yung ano, di ba? Sa isda pa rin, sa mga hobbies. So, ayun. Nagta-tank tour daw siya ngayon. Pero kako related pa rin eh. Mag-switch ka ng konti. Pwedeng ibang fish or pets, etc. <laughs> Okay na. So, ayan po. Maraming salamat at magandang buhay. Po!